Hello guys, ito nakita ko kasi hinog na ang aking papaya. At tayo ay maunahan pa ng paniki. Ayan na. Nasungkit ko na ito nung una. So ito na yung una ko muna yung maliit. Ito na yung malaki. Okay, nabali ang panungkit ko guys. Paano ba ito? Libre nga ng papaya eh naputol naman yung panungkit ko. Magkano rin yan? 2 by 2 na yan. Nasa 180 na yata yan ngayon. Ayun oh. Sobrang laki kasi. Kaya hindi na nakayanan ng panungkit ko. Luma na kasi yung panungkit ko rin kasi. Ayan oh. Kaya dito, hindi makasabi ko hindi libre. Ayan oh. Yung dalawa natin papaya na nang sungkitin. So ito ngayon na malaki. Tingnan natin. Ayan na oh. 1 kilo at 3/4 ang timbang niya. So ito na naman isa. Ito yung nauna, 1 kilo at 1/4. Yun oh. Ay, isang kilo lang pala. Ayan yung pangalawang inano natin. Ayan na guys, nahinog na. 2 days lang. So yummy yummy na guys. Napakatamis. Grabe, ayan oh. Ito ang tinatawag na Cinderella papaya. Ayan. Nauna yung mahinog kaysa doon sa isang pahaba dahil manipis lang ito eh. Yung pahaba kasi makapal yun. Kaya medyo matagal. Ayan oh. Yummy yummy. Grabe, tamis. So guys, salamat sa panonood nyo. Thank you. Thanks for watching guys. Hindi pa na nga ako nakakapagsuklay dyan.